Assalamualaikum mga pakat! Bumisita nga ang ate ko dito sa Lutayan at nagyayang bibili ng tilapia sa Lutayan Lake. Minsan na nga lang makapasyal dito ang ate ko kaya sinamahan ko na. Busy din kasi siya sa pag-aaral at sa tindahan nila sa GenSan mga pakat. Kaya pag makapasyal ay gusto na rin umuwi agad. Akala mo naman isang milyon mawala sa tinda sa isang araw. Minsan na nga lang makapasyal isang araw pa, dapat mga isang taon. Malapit na nga tayo sa tinatawag nilang Red Palace mga pakat. Kung napapansin nyo, ang mga bahay at schools dito ay binabaha. Di talaga yan maiiwasan mga pakat, lalo na tag-ulan at malapit sila sa lake. Sa mga hindi pa nakapunta ng Lutayan Lake, panoorin nyo itong video para kahit paano may idea kayo kung ano ang itsura nito. Kung matatandaan nyo mga pakat, dito nga pala ginanap ang Miss Universe Philippines twenty twenty-four. At according sa research ko mga pakat, Buluan Lake pala talaga ang tawag dito, pero Lutayan Lake ang nasa, nakasanayan kasi ng mga tao itawag dito. Konting trivia mga pakat, ang Lake Buluan ay may estimated surface area na sixty-one point three four square kilometers at ito ang pangatlong pinakamalaking lake sa Mindanao.
Wow.
Napakaganda talaga dito mga pakat, lalo na sa mga ganitong panahon hindi mainit kahit tanghaling tapat. Sakto at tapos ko na ang F S ko chapter one to five at may mood akong sumama, pero sa mga oras na yan hindi talaga ako makapag-enjoy ng lubos kasi maya-maya ay magpapacheck ako ng F S ko sa school at hindi talaga mawala ang kaba ko mga pakat.
Anong tilapia no, bapa? Hmm.
Nakita ko nga sila Bapa dyan mga pakat at bibili sana ako ng tilapia sa kanila kaso naibenta na nila. Pero kung may balak talaga kayo bumili ng tilapia dito mga pakat, advice ko sa inyo umaga kayo pumunta dito mga six to seven A M. Maraming malalaking tilapia ang maabutan nyo sa mga ganyang oras. Naglibot-libot na rin sila dyan mga pakat. Para ngayon lang nakalabas ng bahay. Tingnan nyo naman, sinulit talaga ang pagpunta nila dito. Alam nyo ba mga pakat, hindi yan ganyan kaganda at recommended na pasyalan lalo na pag hindi ka marunong lumangoy. Dati kasi sasakay ka pa ng bangka bago ka makarating dito.
<clears throat> Diri na ginhag.
Tingnan nyo naman ang improvement ngayon mga pakat.
May kangkong da ban? Mga mangangkong tate. <laughs>
Nakakita nga ng kangkong ang bayaw ko kaya imbes na maglibot, mangangkong na lang kami.
Malalim.
Aday! O, sino ka dyan? K C O, C E O? Kung kukulangin ka sa kangkong, message mo lang kami. Nakakamiss din yung mga banding na ganito mga pakat. Dati kasi nung maliliit pa kami, lalo na sa Lake Sebu kami nanirahan dati, naliligo kami sa sapa, nanguhuli ng alimango at maghanap ng pako sa gilid ng sapa.
Baba ka na dyan ah.
Ngayon ngang malalaki na kami mga pakat, minsan na lang kami magkita gawa nga ng busy sa kanya-kanyang buhay.
Ano ba? Tanawa kung paano
Magmotok sa kangkong.
Dapat may dala.
May bata.
<laughs> Dapat may bata kamo kung mangangkong kamo.
Hindi nga, galakat-lakat lang kamo, bilin nyo bata ito.
Sino pa bantayon nyo?
Gani.
Well, yes.
Say hi. Hi guys.
Ito.
Diin.
Ito. Ulod.
Ay, si Bonbon ang ara-dara.
No, do! Din! Formal bala. Nagulagit siya. Dang ko tano katalo. Woo! Nakote, aba ko na gin may snake water.
Snake water.
Ano
Ate. <laughs> Abi ko tilapia lakat mo de.
Pagbitbit bata.
Kangkong, kabalo pagkado.
Aba ko pagbitbit bata.
Wala kami pambakal sa kangkong. May pambakal kami tilapia.
Ika ano?
Baligya to te, tagjis ang bugkos.
Saan din?
Kangkong.
Gago.
<laughs>
Yawan ko sini ka pamukse. Baligya to lang, Jis.
Final na daw mga pakat, na uwi na kami. Baka kasi magtaka na yung papa ko na ang tilapia na pinabili niya ay hindi pa nakarating.
Tilapia daw kung masla tilapia. Wala nang mas malaki dyan, babo. one fifty lang ito eh. Tagpila, babo? Tag twenty? Sige, babo, sokran. Ano na dala nyo?
Adto pa ako mabili.
Tilapia, kangkong. <laughs>
Ya. Ang gilaktan ko lang di akon guys.
Raptor, pakita tang raptor.
Sige, mag-drive eh. Ikaw mag-drive, Paul.
Aday, sa service namin ah. Raptor Mambo. Balak ko din sanang bumisita sa lola at lolo ko sa T'boli mga pakat at magdala ng tilapia sa kanila. Most requested kasi talaga nila yan. Kaso wala pang money, baka ma-short tayo at wala tayong panggasolina pa uwi.
Pagkain ta.
Medyo mabilis na nga ang takbo dyan mga pakat at nalala kong may klase pa pala ang anak ko. Ihahatid ko pa siya sa school. Ilang minuto na lang kasi mga pakat at klase na nila at paliliguan ko pa at bihisan. Buti na lang at nakapagplantsa na ako ng uniform niya bago kami nakapagpa-lake.
Pagkatapos ko ngang maihatid sa school ang anak ko, mga pakat, umuwi muna ako at makapag-ayos kasi pupunta din ako sa school ko at nakisabay na rin pala ako sa ate ko dahil uuwi din silang GenSan at bababa na lang ako sa Marbel. Nag-message nga ang teacher ng anak ko sa G C na uwian na nila kasi may teachers meeting. Buti na lang at madadaanan din namin ang school ng anak ko kaya nakisuyo ako sa kapatid ko na daanan na lang namin ang anak ko at isasabay ko na lang siya pa Marbel at magpapacheck lang naman kasi ako ng F S ko at uuwi din agad. Yun lang mga pakat, sukran!